Paiigtingin pa ng militar ng Israel ang airstrike sa Gaza at nagbabala sa mga Palestinian na nananatili pa sa hilagang bahagi ng teritoryo na lumikas na patungong southern part ng Strip. Kaakibat nito ang dagdag na babalang posibleng mapagkamalang karamay ng isang terrorist organization ang sinumang nananatili sa northern Gaza. Ipinarating ang mensahe sa pamamagitan ng leaflets na may pangalan at logo ng Israel Defense Forces. Ipinadala rin ang babala sa mga tao sa pamamagitan ng mobile phone audio. Patuloy ang airstrikes ng Israel sa Gaza mula nang ilunsad ng Hamas militants ang madugong pag-atake sa southern Israel noong October seven. Nai-deploy na ng Israel ang mga tropa ng militar nito at kagamitang pangdigma sa border sa Gaza bago ang inaasahang land incursion.
ואנחנו ניתן את המכה הקשה לאויבים שלנו כדי שנשיג ניצחון לניצחון. מוכנים?
Marami namang mga pamilyang umalis ng Northern Gaza ang nawala ng kanilang mga mahal sa buhay dahil sa airstrikes. Samantala, nagbabala naman ang United Nations Agency para sa Palestinian Refugees na mauubusan na ito ng fuel supplies. Kung walang fuel, mawawalan din ang supply ng tubig at hindi makakapag-operate ng maayos ang mga ospital.
لا قدر الله استمرت هذه الأزمة ستكون هناك كارثة صحية وبيئية خطيرة جدا، لأن الكهرباء تلزم لنا لبرك العوادم المياه وكذلك للمستشفيات. لا قدر الله إن انقطعت هذه الخدمة سيكون هناك وباء، سيكون هناك كارثة إنسانية.
Hindi rin makakaabot ang kinakailangang humanitarian assistance sa mga sibilyang naiipit ng gulo. Rosico.